Ah, kasya.
Kasya ba? Meron pa ba ako?
30. Hindi, kasya yata. 40. Ay, kasya oh. 60. Tatlong tig 20 nga.
10 lang sa akin.
Hindi, kasya oh.
Kasya ba? Sige, pautang na lang ulit.
Saan?
Walang sago sa akin, kuya.
20, 30, 40. Yung sago niya, bigay mo sa amin. <laughs>
Ayaw mo ng sago? Bakit? Kami sa atin sago.
Pero gusto ko talaga yung mismong taho niya. Lalo na pag hindi hinahalo. Sarap.
Ano yun?
Ha? Ano, puto? Ay, hindi. Ano yan? Yung soya milk.
Ah, soya milk.
Soya milk.
Iniinom ba yan?
Oo.
Oh, yun oh. Bumili ako minsan eh, nang pauwi ako.
Yung walang sago ito, may
60.
Dalawang ten.
May 10 nga, no? Maliit. May 10 pesos nga. Liit naman. Ito, sakto lang sa akin to. Ito tayo ni El. <laughs> Mahilig din sa taho si El eh. Paharang pala tayo sa daan ah. Paharang tayo sa daan. <laughs> Charan!
Yes,
Taho! Tingnan mo yung building, may mga butas oh. Ha? Daanan ng hangin.
Mula nung ano, mula na nagpunta na sa Araneta yung ano, no, yung ay ano, sino ba? Ayala, si Ayala, di ba? Bumili nung Araneta. Nag-iba na yung lugar, no? Nagkaroon na ng mga ganyan. Ginigiba na yung mga lumang bahay, oh. Kinukuha na yung lupa nila.
Thank you, bossing.
Grabe, nagbabad tayo, oh.
Ha? Ano oras na?
20 minutes pa.
Tagal.
If love is blind, I find my way with you.
Oo nga. Sa Wednesday, ah.
Oo.
Wednesday. Sabay na tayo papunta.
Punta kayo doon na kahit na ano, kahit na ba? After lunch?
Dadala na lang kami fruits.
Break na ba tayo pagkatapos ng shift?
Hindi.
Hindi, oh.
Kinabukasan. Pag nag-inom tayo, lugi tayo.
Oo, hindi na kayo makakabangon.
May makabangon nun.
Eh, bibili ako ng ano, dalawang manok. Lutuin natin.
Yun oh.
Yung sa rotator.
Ihaw, tapos turok-turukan ng mga pampasarap.
Meron akong ano, meron akong pang-ihaw yung ano. Meron akong pang-ihaw pero electric. Tapos meron ako yung rotisserie. Tapos lalagyan mo ng uling.
Ako sana may ano na, hindi mo na ikaw mag-iikot.
Hindi na, kaya lang hindi ko pa nagamit yun eh. Kadarating lang eh.
Ano, wala pa nag-iinom.
Rotisserie.
Walwalan, dalawang kamay.
Wag.
Hanggang mga ilang minutes yung pag inangkas na naangkas ako, pauwi.
8 kilometer lang eh. Ano ka ba?
Pauwi, mga ilang minutes.
15 minutes lang yun eh.
Hanggang Cubao, malapit lang.
Pag walang traffic ah, syempre. Pero 8 kilometers lang ako mula dito eh.
Wednesday.
Malapit lang. Meron, papuntang Cubao. Sa tapat namin.
Ano nga, hindi na tayo papunta.
Papuntang Cubao, jeep. Pabalik, ganun. Ganun din.
Pauwi, pagdating ko nag-aangkas na. Isa-isa mga ito. Tara na!
Tara na dito. Dito tayo. Ang ganda rin nung ano, nung opisina nila, no? Yung
Ganon.
ang ganda ng sofa.
Hi, El.
Hello!
Dalawang dinidikit ito. Kaingay ko naman.
Nag-iba yung boses.
Inaaway ka, El?
Lagi ako inaaway niyan, pero nagchat-chat naman lagi ko na.
Ikaw mata. Huwag mo nga replyan, El.
Sige, hindi naman.
Oo, huwag pansinin.
El, wag mong replyan.
Kuya ka, hindi ka nga nagchat-chat sa GC.
Hindi mo naman chat.
Kala mo chat-chat.
Kadama ko kasing, ano, tanungan doon.
Ah, napagitnaan kayo, no?
Hmm. Hmm. Ayun, pag busy sila, ayun, chat kita.
Ah, so last choice mo ako, gano'n.
<laughs> Hindi naman.
Oo, ganun na nga. Ganun na nga. Ganun na nga.
Salamat ah!
Sorry,